Ang food trip natin ngayon ay grilled chicken. Ito lang mga kailangan natin. Quarter ng manok. Ang kailangan nyo gawin sa manok, hiwain nyo siya rito. Ayan, ganyan. Para bumuka siya, para madali siyang maihaw. Then, kailangan lang natin ng 6 na kalamansi, luya, toyo. Okay. Umpisa natin. Ang gawin natin dito sa quarter ng manok, marinate muna natin. Lagyan na natin yung 6 na kalamansi. Ayan. Ilagay natin kalamansi, ilagay na natin yung luya. Tsaka na natin ilagay yung toyo. Tsaka din natin lagyan ng paminta. Ayan. At lagyan din pala natin ng bawang. Hindi ko na makalimutan. So, ang gagawin natin dito, mix lang natin para balance yung flavor niya. Then, marinate natin to at least mga 4 hours pwede na. Okay. Ayan, ito na yung na-marinate nating manok. So, ang gagawin natin, gagawa na tayo ng sauce. Kukunin lang natin yung pinagbabara natin. Ito na yung pinagbabara natin ng manok. Then, next na gagawin natin, maglagay lang tayo ng buto ng atsuete. Then, lalagyan natin ng liya. Ayan, saka natin siya lagyan ng tubig. Itong ginagawa ko, pampakulay lang to. Kung wala kayong buto ng atsuete, pwede yung atsuete powder. Pwede yung gamitin. Lang natin ng butter. Then, lagyan natin yung pinagbabaran. Then, tsaka natin lalagyan ng oyster sauce. Lagyan natin ng paminta, ng asukal, mga 3 kutsara pwede na. Then, tsaka natin patakan ng kalamansi. Mga 5 kalamansi lang pwede na. Ayan. Then, mix na lang natin. Ayan, pwede na yung sauce natin. Gagawin na lang natin. Lagyan na natin yung pampakulay natin atsuete. Okay. So, ayan. Ito na yung gagamitin natin sauce niya, yung pampahid habang iniihaw. Okay. Ihaw na natin. Ayan, ito na yung manok natin. Gawin nyo, tusukan nyo lang siya ng barbecue stick. Then, pwede na natin iihaw. So, ito na yung sauce natin. Gawin natin, pahiran lang natin. Pahiran nyo lang ng pahiran. Yun, no? Siyempre, hindi mawawala ang San Mig Light. Yun, okay. Lagyan mo na ng yelo.
Ayan, pag ganito na yung itsura ng grilled chicken natin, sabihin niyan, pwede na natin serve. Ayan, ito na yung kinalabasan ng grilled chicken natin. Okay, masarap na sausawan ito. Toyo kalamansi lang na may sili.
Happy birthday, Daddy! Kain tayo!
Ah, papakay mo na! Tropa, galing Dubai, oh! Kailan dumating?
Happy birthday!
Magkano franchise?
More birthdays to come.
2.5 lang ha? Hindi, basta total 2.5.
Okay.
Ah,
Ay, puta, bakit?
galingan mo magluto at saka dagdagan mo na.
Hindi ko na tinitingnan message mo ah. Tinitingnan ko yung alak ko eh. Putang ina mo. Babae na naman yan.
<laughs> Dagdagan mo ang
Sana nga.
Lahi.
lahi, lahi.